Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan, magdikod po tayo, no? Ayan, ito po. Yan, magbigay na naman ako ng maliit na tips, no? Yan, ako po si Urbano Butay. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Ayan. Mayroon pa akong content tips sa inyo, no? Ayan. Pagka ganito mga bato po, akala nyo po na nandyan sa loob. Wala po dyan. Kaya sign lang po yan. Huwag nyong babasagin yan. Natural na mga bato, papakita ko sa inyo. Ayan po, mga natural na bato lang po yan. Ayan, mga natural na bato. Ayan. Ayan, mga natural na bato yan. Kaya huwag kayo mag-isip na mayroong laman yan. Ayan. Ito, mayroon yan ibig sabihin. Ito yung marker ng sign. Katulad kanina pinakita ko yan. Ilog yan. Ito. Ayan, kanan. Meron niyang deposito. Ayan, lalo na yan. Butas na may ano. Ayan. Yan, sign lang po yan. Huwag niyong babasagin yan. Basta-basta. Yan, tulad niyan, yung mga bato na yan. Yan, mga ano lang po yan. Mga bato-bato lang talaga yan. Ayan. Huwag niyong basta-basta magbasag ng basag, basag ng basag. Ayun po yung may laman. Oh, ayun oh. Ayun oh. <laughs> Yun. Nasa likod ng niyog. Tsaka itong isa, yan oh. Yan. Di ba? Ganyan po, mga bato lang po yan. Yan, huwag kayong mag-isip na may laman po yan. Yan, mga bato lang po yan. Yan, bato lang po yan, bato. Yan. Yan, mga bato lang po yan, oh. Kaya kahit malapad, akala nyo mayroon ng laman. Yan, mga ano lang po yan. Mga bato lang talaga na natural na bato yan. Yan. Ayan ha. Kaya wag po kayo basta na maniniwala na basag ng basag. Yan, akala nyo mayroon, yung pala bato. Yan, mga bato lang yan mga kaibigan. Yan, mga bato. Marami mga bato dito pero may mga sign po yung ibig sabihin yan. Yan, katulad yan, oh, may tapyas, ibig sabihin nakaharap yan doon. Yan na. Akala nyo may mga puro bato, yan, nakahilera lang yung mga bato na yan, oh. Ibig sabihin po yan. Yan. Tulad nito, ayan, oh. Yan, oh. May tapyas naman, hati, no? Hati, and then may kwadrado dyan. Ang ibig sabihin yan, may ginto, o may nakadeposito po na nakaside po dito. Ayan, papaniwala, paano pa, alam ko sa inyo, ha. Ayan, mga bato lang po yan. Ayan, mga bato lang yan. Madami po, mga bato lang, oh. Ayan, mga bato.
Kahilera mga bato dyan. Yan, mga bato, bato. May mga sign po yung iba dyan. Oh. Yan po ah. Ito, ayun ang object po. Yan oh. Yan, bato lang yan. Yan. Kala nyo mayroon. Ito yung kakaiba. Yan oh. Yan, nakapile po yan oh. Yan, mga bato. Yan oh. Close up ko ha. Malayo na po yan. Ayan oh. Yun oh. Oh, yun. Meron pa, yun oh. Ano? Ganyan kayo. Yan oh. Yan ba maniwala kayong inumbok ng anay yan? Anay ba yan? Oo. Yan. Oh, yan, bato lang yan. Kita nyo bato. Yun yung isa. Oh. Yun oh. Yun, yun. Yun oh. Yun. Ito bato. Ayan, bato. Kala nyo meron, bato lang yan. Yan ang ano ninyo. Yan ang meron. Diba? Oh, diba? Pinakita ko lang sa inyo yung ibang sign. Ang dami kasing sign eh. You know, meow, bug. Oh. Yan, katulad po nito, oh. Yan. Bato lang siya, malapad siya, pero ito po, isa rin sa sign yan. Yan, katulad itong guhit. Ay. Guhit, nakadiretso yung guhit doon. Tatlo. Oh, tatlo. Ibig sabihin doon yan, diretso yan doon. Ayun, oh. Yun, oh. Ganyan po alignment niya, no. Oh. Tingnan nyo po yung alignment. Yan, kwadrado, ibig sabihin dito yung side na box treasure. Yan, ibig sabihin box treasure po yun. Kwadrado. Ayun po, ayun oh. Close up ko ah. Ayan oh. Kaya pag ito, huwag kayong basta-basta mabasag. Yan oh, bato lang yan ang kwadrado. Ayun oh, close up ko ah. Yan yung street na yan oh. Yan. Sa side na to, saka diretso doon. Ayan oh. Oh. Ayun oh. Oh, doon.
Marami pong sign, hindi lang iisa. Ayan. Ito po ay sign, bato lang po ito. Ayan. Pag binasag nyo po yan, mawawala man yung sign dito, meron pang iba. Ayan. Sign lang po ito. Bato. Ayan. Straight lang dito po. Meron dito dot, dot. Diretso lang po yan doon. Oh, tingnan mo ito. Diretso doon. Ayan, oh. Close up ko ah. Ayun. Ito. Yun oh. Naka-align po yan. Align yan lahat. Kaya kumpas ang gagamitin nyo, makukuha nyo yung saan kayo pupunta. Ba? Yan, katulad naman yan dito. Yan. Mawala man yung mga bato. May mga sign. Oh, meron dyan. Yan, naka-align po yan doon. Yan ha. Ito mga, mayroon dito mga spot. Naka-align yan doon. Ayun oh. Close up ko ha. Oh, ayun oh. Tek, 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 tek. Yan. Diba? Yan. Kahit sa vlog ko lang naman na ito, pero may matutunan kayo. Hindi lang basta-basta vlog lang ito. Yan. I-share lang ninyo mga kaibigan. Sakaling kumita ko sa YouTube channel ko. Mga kaibigan, ayan, isa rin to sa sign mga kaibigan. Yan. Si Master. Master, anong ibig sabihin yan, Master?
Ibig sabihin Nakabaon, daming butas.
Oh, ayan. Oh, ayan, oh. Yung arrow na yan, papunta yan doon sa baba. Yan. Yan, si Master yan, oh.
May maliliit, may malalaki.
Yan, may malaki, may maliit na object. Isa po yan sa sign. Pag maliit po, mawala po yung mga bato na yan, mayroon pang iba sa sign sa ibang bato. Kaya wag niyong basagin yan, dahil walang laman yan eh. Pakita ko sa inyo yung may laman ha. Ayan. Walang cut ito ha. Walang cut yan. Ayan, oh, ikot ko yan. Oh. Walang cut yan. Walang cut. Oh, nandun yung object oh. Ayun oh. Saan ba yan? Andoon. Okay. Ano, hanggang dito na lamang po. Ayun yung mga kasama namin. Yun, oh. Uwi na. Oh, ayun sila oh. Yan. Hanggang dito na lang ang vlog ko. Makakatulong naman to sa inyo. Ayan. Love you na lang sa inyong lahat. Muna na sila. Uwi na sila. Di ba?
Ayan, mga kaibigan. Ayan. Pauwi na po kami. Ako po ay naka-service po. Ayan. Itong bukid. Ayan, naglalakad lang po sila. Namamatay. Ayan mga guys, diretso lang po ito. Pauwi na po kami. Ayan mga guys, nandito na kami. Going to ano na, uwian na. O, dito ako mga guys. Dito ang daanan ko. At ko. Mga guys. <laughs> Okay, dito na. Okay, nandito na lang mga guys. Don't forget to subscribe. Bye-bye. Salamat po sa panonood.